Hello, hello, hello. Good morning sa ating lahat, guys. Good morning. Happy Monday sa ating lahat. Yan. Yan, Monday, you know, Monday. Dapat maging masaya tayo. Happy tayo always. Yan. Good morning sa ating lahat. Yan, maghatid tayo ngayon, guys, ng ating mga estudyante. Hatid ko yung aking anak at pamangkin sa school. Yan, di ba? Hatid natin sila sa school. Yan, guys. Para mag-aral mabuti ang ating mga anak. Yan, dito lang naman guys ang ano, part lang ng Quezon City ang kanilang school. Yan, malapit lang naman dito sa bahay. Hatid tayo ng estudyante natin. Oh, estudyante. Yan, hatid natin sila sa school. Pagkatapos natin guys, ihatid yung ating mga estudyante, mga anak sa school. Yan. Diretso tayo dito sa jogging area. Yan. Magja-jogging tayo, magpapawis tayo konti. Yan. Yan, hanap tayo ng paradahan natin para makapag-jogging tayo konti. Yan. Wala no, late na ako kasi dapat ano, six o'clock nandito ka. O five, ganun. Para makapag-jogging ka ng maayos. Pero pag ganito kasi, ano na siya, marami na siyang, marami nang dumadaan. Uh, marami na siyang dumadaan dito pag ganitong oras. Kaya dapat pag pupunta ka dito maaga, dapat maaga guys. And bihira ka na ma- wala na masyado. Pa, may mga natira pa na nag, nagjo-jogging. Yan, oh. Yan sila, oh, di ba? May natira pang nagjo-jogging. Yan, meron pa naman, pero wala na. Mainit na yung panahon. Di ba? Oh, yan. Jogging sila, oh, di ba? Oh, sarap kasi mag-jogging guys. Mag-jogging lang ako konti. Maglakad-lakad lang akong konti. Para may may pawisa, ma, para mapawisan ako ngayon, di ba? Para mapawisan naman tayo konti. Yan dito sila. Oh. Yan, oh. Mga nagjo-jogging. Yan, mga nagjo-jogging. Oh. Yan, exercise, exercise everyday. Lakad muna. Diba guys, lakad muna tapos pagkatapos ng two rounds na lakad, yan. Mag-jogging na tayo. Diba guys? Ah, diba? Yan, magja-jogging sila. Enjoy. Sarap mag-jogging kasi, di ba? Enjoy ang jogging. Mag-jogging everyday.
Yan. So, inaayos dito guys, inaayos. Yan, gagawing park. Oh, di ba? Oh, ang ganda tignan. Sarap tignan. Ang ganda ng paglinis guys. Oh. Pagwalis yan, pagwalis. Oh. Pag-clear sa mga dahon. Oh. Oh, di ba? Ang ganda. Galing guys. Lakad-lakad muna tayo guys. Exercise yan. Pagkatapos ng two rounds kasi na pag-ikot dito sa ground, yun. Mag-jogging na tayo, di ba? Ganda ng flower. Flower ground. Oh, di ba? Ganda ng ayan, oh. Jogging, jogging din tayo pag may time. Oh. Sarap mag-jogging. Ah, madilim. Hmm? Sarap dito guys, di ba? Sarap dito maglakad-lakad. Ah. Magmuni-muni. Ah, di ba? And gusto nyo pumunta, magmuni-muni kayo. Go sa mga magagandang place. Ah, di ba? Ah, jogging na tayo. Yan ang magandang place. Oh, di ba? Ang ganda ng place. Ang ganda nung ano, pinaikot nila yan, yung bamboo. Di ba guys? Jogging. Jogging.
Good exercise. Tapos na tayo guys nag-jogging. Yan. Grabe pawis. Nabasa yung damit. Yan. Tapos na tayo nag-jogging guys. Yan. Healthy na naman ang ating ano, basang-basa oh. Healthy na naman tayo. Yan. Masarap mag-jogging kasi guys. Exercise yan araw-araw. Kaya o sa inyo, mag-jogging na kayo araw-araw. Yan. Di ba guys? Okay. Hanggang sa muli guys. Ingat-ingat tayong lahat and happy Monday sa ating lahat. Yan. Always be happy. Yan. Thank you so much. Hanggang sa muli guys. Tapos na tayo mag-jogging. Uwi na tayo at yun, magkape ulit. Yan. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye-bye.